Pare koy, nakagulay ka na ng upo o balantiyong sa Bisaya. Kadalasan magulay ng upo, pare koy, hinihiwa, pinuputol, hinihiwa, tinatanggalan yung buto sa gitna. Pero sa akin, pare koy, wala, diretso na yan. Ganyan lang yan, slice lang yan, diretso. Bakit diniretso ko, pare koy, pag-slice? Tingnan mo. Walang butong malalaki nakita. Mayroon isang pormang buto. Yan. Pero wala. Kaya pag magulay ako, diretso na slice. Kasi batang bata, virgin na virgin yung upo ko. Kaya pag bumili kayo ng upo, dito kay Pobreng Seaman. Di na kailangan tanggalan mo ng gitna yung buto. Kasi magulay mo na lahat. Tanggalan mo lang ng balat. So yung sa gitna niya, magulay na oh. Hindi ka nalugi. Kasi pag bumili ka ron sa iba, kadalasan may buto na. Yan lang, pare ko, tip ko sa inyo.